Nasa kamay na ngayon ng pulis ang mga suspect na itinuturong nasa likod ng mga video na kumakalat sa internet na nagpapakita ng pagmamalupit sa hayop o yung kung tawagin crush video. Ikinatuwa naman ito ng PETA o ng People for the Ethical Treatment of Animals. Pero hindi raw dito nagtatapos ang laban nila sa mga mapang-abuso sa mga hayop. May report si Mariz Umali.
Natatandaan niyo pa ba ang mga kakilakilabot na litrato at videong ito? Mga walang kalaban-labang mga hayop na sinasaktan at minamaltrato. May tila dinudurog ng takong na stiletos. May tinatapakan hanggang sa masuka o lumuwa ang mata ng hayop. May pinuputulan ng tenga. May pinaplansya. Mayroon ding binabalatan ng buhay at saka sinusunog. Ang nasa likod umano ng video na walang habas na pangmamaltrato sa mga hayop na sina Vicente at Dorma Ridon noong Agosto ng isang taon pa na aresto. Pero nakalaya matapos magpiyansa sa kasong child abuse at animal cruelty na isinampalaban sa kanila. Ngayon nasa piitan na ang mag-asawang Ridon matapos sampahan ng Department of Justice ng dagdag na kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act, Child Abuse at Violation of Wildlife Protection and Conservation Act nitong Mayo. Lubos na natuwa ang People for the Ethical Treatment of Animals o PETA na nanguna sa paglalantad ng karahasan sa mga hayop.
If they hurt or abuse animals, they will be prosecuted and they will be put in jail. Cruelty to animals will not be tolerated. We are going to push this to ensure that they are punished to the fullest extent of the law.
Isang taon ding inimbestigahan ng NBI ang mag-asawa matapos ipagbigay alam ng PETA sa mga otoridad. May patong pa sila sa ulo na 100,000 pesos. Hindi lang kasi isa kundi napakaraming crush video na nagpapakita ng karahasan sa hayop ang kanilang umanong ginawa. At mga babaeng menor de edad lang ang pinapakitang gumagawa ng pangmamaltrato sa hayop. Ikinatuwa ng PETA naging aksyon ng DOJ. Mas maalam na raw ngayon ang mga Pinoy sa pangangalaga ng hayop.
People have to be better educated with the law so that they too can report cases when they see animals being hurt, and they will take action then. People need to be aware that they can file cases with the city prosecutor. We'd also like to see increased fines and heavier penalties for people who hurt animals.
Sa ngayon kasi nasa 2,000 hanggang 4,000 pesos lamang ang piyansa ng sino mang mahuhuling mananakit sa mga hayop. Payo ng PETA sa publiko, maging mapagmatsyag. Kapag may makitang anumang karahasan sa hayop, ipagbigay alam agad sa pulis o di kaya sa kanilang opisina sa 0999-888-7382. Mariz Umali, GMA News.